Teka lang.
<laughs> Patay tayo.
Grabe naman yung mga tinginan na yun mga kalingap.
Na nagulat si Vheancy.
Simula't sa simula, hanggang ngayon, andyan pa rin.
Iba. Ay. Basta alam nilang, basta alam nilang net si Vheancy dun ah.
Ang hot.
<laughs> Hindi. Mainit po talaga.
Uy, init lalo ah.
Ang init. Parang may sakit ka yata.
Wala po.
Hmm?
Hindi na po ako.
So, hello po mga kalingap, mga kapinatics na natin dyan. Ako nga po pala si Kuya P, isang certified Kalingap reactor. And for today's video po, magre-react tayo sa part fifty-one ng E D C na Vheancy, gusto ibigay na lang sa iba ang aking pabahay. Grabe naman to, and kitang-kita mo naman talaga sa thumbnail eh. Naiyak si Vheancy. And naku-curious talaga ako eh kung anong nangyari dito talaga sa video na to, and hindi na ako makapaghintay mag-react mga kalingap. So ano pang hinihintay natin? Simulan na natin ang video na to. And bago po pala natin ulit simulan, <laughs> bago, sorry, bago natin po pala simulan yung video na to, salamat po sa inyong pagsuporta dahil si Kuya P po ay napasama sa top at twenty Kalingap Reactors in the month of October. Si Kuya P po ay top eight for this, uh, for last month, and salamat po na marami sa inyong suporta. Huwag po kayo mag-alala, pagsisipagan ko pa po, even though po ngayon, ngayong araw po, uh, Sunday. Siguro upload ko to bukas para Monday na. Kahit yung sa, ngayon, duty po ako and pinilit ko pa rin po talaga makapag-vlog para sa inyo mga kalingap. And ito, ano pang hinihintay natin mga kalingap? Sana po suportahan nyo rin ako dahil kahit anong pagod ko po sa trabaho, talaga nagbibigay effort po ako para gumawa pa rin ng mga reaction videos para sa inyo mga kalingap. And, uh, yun, para maipakita ko rin yung mga opinion ko sa mga bagong uploads ni Kalingap Rab and sa ating Kalingap community. So ano pang hinihintay natin? Let's watch this video.
Vheancy, bakit bigla na lamang umiyak?
Wala! Ang nangyari kay Vheancy?
At pinapagawa nating pabahay sa kanya. Gusto niyang sa iba na lang mapunta.
Ay, grabe naman.
So pumunta kami kina Vheancy nang hindi niya alam at ito ay surprise. Kaya naman, naabutan namin siyang
Surprise, surprise visit.
Hello.
naghuhugas ng pinggan at iba pang mga gawain sa bahay.
Hi. Grabe, sipag mo naman. Dami niyan ah. Ha?
Hindi man po kasi kayo nagsabi ano mapunta kayo.
Bakit? Bawal ba? Ha? Kala ko pwede naman ako dito pumunta paminsan-minsan.
<laughs>
Oh. Okay ka lang dyan?
Basta po ano, magsasabi kayo. <laughs>
Masabi?
Dami ko po ditong gawain, nakakahiya po.
Hmm. Okay lang yun.
<chuckles>
Hmm. Gusto rin kitang sorpresahin paminsan-minsan para maiba naman. Gaya niyan, grabe. Kahit naghuhugas. Kahit ano talagang gawin mo. Ang ganda mo.
Ay, patay.
<laughs>
<laughs>
Oy, okay ka lang?
Opo.
Malinis na malinis na yan. Sige na, tama na. Hindi ka na yata nagpapahinga eh. Huwag mong pagurin masyado sarili mo ha. Baka, baka mapasma ka niyan.
Tapusin ko lang po ito para makakain na po kayo. Hindi po kayo nag-chat ay.
Sige.
Hindi pa pati pala kayo nakain.
Ha? Sige, akin na yung iba. Tulungan na kita. Ha?
Yeah.
Ha?
<laughs>
Ako na maawa.
Napahugas pa nga si Edu.
Hmm, dumihan ko ng konti. Dudumihan ko ng konti. Marunong din ako.
<laughs> Patay, lalong na-inlove si Vheancy.
Marunong din ako maghugas. Ganito mo maghugas.
Hmm, baka hindi nga po kayo naghuhugas din sa inyo.
Ay!
<laughs>
<laughs> Patay, Edu.
Malinis na yan. Tama na yan.
Huli ka.
Baka makabasag pa ako nito. Ha? Akin na. Doon na tayo. Delikado.
Lagay lang po diyan.
Ay. Sana lalagyan ako, no?
Lagyan mo po dun kutsara.
Sana lalagyan. <laughs> Oh, saan na ba ang lagayan?
Akin na po. <chuckles>
Wala na dito.
Ikaw po kasi di ka nagsasabi ay.
Ay, naku, dapat masanay ka na sa mga surprise na ito. Gusto ko palagi kang sinusurpresa. Hmm. Mahilig ka sa surprise eh.
Hmm. Kaya po pala ganun yung chat niyo.
Ha?
<chuckles> Kaya po pala ganun yung chat niyo.
Ano?
Anong chat ba?
<chuckles>
Ano kaya yung chinat ni Eds?
Ano kaya chat?
Tama na yan.
Anong chat na yun?
Pahinga ka na. Kumain ka na dito. May pagkain baga. Magandang hapon po, tay. <laughs> Hmm, masahin ka pa?
Ha? Naghuhugas na si tata eh.
Hmm. Oh, may dala tayo dito. Makikain. Naku, baka maubos sa pagkaano nyo dito. Kanin. Madala na lang ako ng bigas na bigay ng ano, ni Dan.
Pambihira. Ito po, lagay niyo na po diyan.
Okay.
Mabihis lang po ako, nakakahiya po sa inyo.
Huwag na. Huwag ka magbihis.
Sige na po, wait lang.
Huwag ka magbihis.
Hi, Nay. Kumusta po, Nay?
<chuckles> Okey lang po.
Okay naman po, Nay.
Mm, lusog talaga nitong kapatid ni Vheancy eh.
Hello.
Ano, hindi matapos-tapos yung ano namin ginagawa dito.
Oo nga po eh. Uy.
Lagi pang makalat.
Uy.
Ang lakas mo ah.
<chuckles>
Lakas mo ah. <laughs>
Buti nga't nabubungan na namin.
Hmm?
<chuckles> Buti at nabubungan na namin.
Oo nga po eh.
Mm.
Mm. Pasensya na po, Nay, kung natigil yung ano po, ano, yung bahay.
Benta kami.
Pansamantala lang naman po.
Okey lang yun.
Hmm?
<chuckles> Okey lang naman.
Okay lang po.
May nakikita siyang pulubi, hanggang tingin na lang siya hanggang kasi wala naman kaming maibigay parehas din kaming naghihirap.
Hmm. Hmm.
Ngayon 'pag may mga kakasalubong siya, bibigyan
Ah.
Nabigay siya.
niya, oo.
Wow.
<chuckles> Laki pa nga ng binibigay minsan.
Grabe guys, ngayon ko lang yun na, na ano ah.
Kaya, di kaya ganun din nalaman yun.
Minsan bino-orderan niya ng pagkain, inaano niya, kaya sabi ko nabibigla na lang ako, "Para kanino 'yan?"
Grabe. Grabe.
"Do'n mama o sa matanda."
Grabe guys, ngayon ko lang po narinig ito, ano? Si Vheancy
Kaya
Ngayon ko lang din nalaman yan.
napaka humble. Wala siyang uh, sinasabi sa atin na
Generous.
Dati oo.
tumutulong siya. Sarili niyang pera, ano? Yung sa halip na sa kanya yun.
Tapos ano po, may nagpunta sa kanya dito kahapon. Siguro ano, may ano po diyan sa ano, elementary.
Opo.
Parang humihingi lang ng pang crown yata.
Mm.
Parang ano daw kung ano, sabi niya, "O sige magbibigay siya."
Mm, parang solicitation. Ibig sabihin ay uh, may mga humingi na rin sa inyo ng tulong dito, no?
Opo, kaya <laughs> sabi ko hindi wala pa naman na ano kasi
<laughs>
<laughs>
kakahiya naman po bagang mag-ano 'tsaka
Uh, siyem-
Mm.
diyan naman siya nagtapos ng grade six kaya sabi niya sa'kin parang bilang tulong niya na din.
mm. Mm.
Nagbibigay daw siya kahit ano pang
Basta unahin niyo pa rin yung sarili niyo, di ba?
Opo, 'pag may sobra lang naman.
Pag may so yan, sobra lang.
Pero 'pag wala pa naman na wala pa naman tayong anong ano.
Wala, wala, oo. Kasi, mm.
Hindi ka pa naman sabi ko ano, stable.
Mm.
Mm.
Kaya pero yung kan talagang
Maasikaso. Oh. Ano?
Uy.
Okay ka lang dyan? Baka mabinat ka niyan. Di ba may lagnat ka nung nakaraan?
Mabinat.
Wala na po.
Wala na?
Tsaka ano, siya nga po pala thank you dun sa ano, binili niyong
Ba't alam ni El?
Saan?
gamot.
Mm. Wala yun. Maliit na bagay lang yun para maging okay ka. Teka lang.
<laughs> Patay tayo.
Grabe naman yung mga tinginan na yun mga kalingap.
Na nagulat si Vheancy.
Simula't sa simula hanggang ngayon, andyan pa rin.
Iba. Ay. Basta alam nilang, basta alam nilang net si Vheancy dun ah.
Grabe. Ang hot.
<laughs> Pambihira. Mainit po talaga.
<laughs>
<laughs>
Uy, init lalo ah.
Ang init. Parang may sakit ka yata.
Wala po.
Hmm?
Hindi na po ako.
Well,
Kain na po kayo. Hintayin ko lang po yung isa at ano.
kayo, baka hindi pa kumain kayo mga ano, pamilya mo.
Nagkain na po kami. Siya na po, nagkain na po kami.
Kain ka na?
Galing po kami kanina sa ano eh, nagsimba po lang.
Hmm, ayos yan.
Doon po kami nagkain.
Kumain ka ulit.
Hmm.
Kailangan mong...
Hintayin na lang po natin yung ano, isa pa.
Okay.
<laughs> Kulang po yan sa inyo.
Ha? Alin?
Yan ano, kanin po. Hindi ko po nagsabi agad ay. Pambihira.
Hmm?
Surprise, na surprise.
Sinasabi ko. Nagchat-chat kaya ako. Hmm?
Um, sabi niyo lang po gusto mo makita.
Ayun pala ang sinabi ni Ed sa
Ay!
Ha?
chat. Grabe na to mga
Ganun lang.
Sumangita?
kapambihira.
Aba, siyempre, bakit sino mang hindi?
Buking ka tuloy ngayon, insan.
Hmm, kaya na. Mga gusto mo, subuan pa. Oh.
Gustong makita.
Pambihira.
<laughs>
<laughs> Sige na po, kain na.
Hello po, Ate Vheancy!
Mm.
Kain na po.
Hello, Biancy.
Oh, tag- na-miss ko tong dalawa ah.
Hello po. Hi. Ay, wow.
<laughs> Hello.
Hello po kayo daw.
Pagkainan, lagi andito yung dalawang yan.
Kainan na naman tayo.
Parang di madalas na eksena ngayon yung dalawang to eh.
Gutom. Hmm?
Sige po, nagkain na po.
Bihira.
Busog pa din ako, pero sige, kakain ako. Dahil mas binigyan mo ako ng pang ano eh.
Kontrabid.
Bawal po kayo magutom.
Nagpagura mo tong kain ko.
Grabe.
Wow.
Nagpagura mo tong sandok yun eh.
Dito na po muna tayo kasi ano, hindi pa po ako nakakapaglinis sa bahay.
Mm, sige lang. Kahit saan naman, okay.
Lagi na lang po doon makalat.
<laughs> Naintindihan ko. Marami kasi kayo. At, um, grabe. Salamat sa pag-asikaso kanina.
Wala po yan.
Kaka-inlove ka talaga.
Hmm. Wala po yan, ano. Kulang pa nga po yun yung mga sakripisyo niyo sa amin.
Wife, wifey material talaga.
Nahiya na nga po ako kay na Kuya Rab.
Bakit naman?
Kasi ano po, yung nagka-problema pa po dun sa pabahay. Hindi ko naman po ina inaasahan na ano na ganun yung mangyayari. Simple lang naman po talaga yung ano, yung gusto ko po sana, yung sabi ko po sa first vlog na ano, gusto ko lang po makalipat pero po yun.
Hmm.
Hmm. Hindi mo po hindi po inaasa na malaki po yung ano, papagawa po sa amin.
Gusto mo lang.
Nakakahiya na po kila Kuya Rab.
Hmm.
Nahiya si Vheancy.
Grabe. Ay. Okay lang yan. Okay lang yan. Huwag ka mag-alala. Kahit man ano, nag, ano, nagtigil ngayon. Um, sigurado gagawa ni Kalingap Rab ng paraan para magawa yung ano mo, bahay. Di, siyempre nangako naman siya. Alam ko naman si, si Rab. Pag nangako yan, gagawin niya talaga yan. Huwag ka mag-alala.
Kahit sa iba na lang po yung ibigay.
Anong sa iba? Hindi no, para sa inyo yun. Deserve mo yun lahat. Deserve niyo yun family.
Grabe.
Saka, hindi mo naman ano eh. Wala ka namang kasalanan dun. Okay ka lang? Hmm.
Kawawa naman si Vheancy. Kawawa.
Nahiya na po talaga kasi ako eh.
Okay lang yun. Okay lang yun. Huwag ka mag-alala. Magiging okay din ang lahat. Tiwala lang. Tiwala ka ba? Okay lang yun.
Kawawa.
Thank you po sa ano, pagpapagaan ng loob ko. Tsaka thank you din po sa team Kalingap.
Naawa ako kay Vheancy kasi sa murang edad eh, yung burden na nararamdaman niya eh, mabigat. And yun ay hindi ko masyadong ma-express in words eh, yung nararamdaman ko din para kay Vheancy. Kaya grabe, nalulungkot ako para sa kanya.
Sa inyo pong lahat.
Hmm. Kaya natin yan. Dito man lang kami. Kung may problema, ano, sabi ka lang para at least hindi mo ano, sinusolo yung mga ganyan bagay.
Na natitiri ay na din ako pero pinigilan ko lang muna.
Para mapayuhan ka.
Nakakaawa si Vheancy.
Grabe naman ang mga sinabi ni Vheancy.
Ay, grabe.
Yun pala ang dahilan kaya parang umiiyak siya kanina.
Mamimiss ko to lahat.
Ayan o Vheancy, sabi nga ni Edu, magiging okay din ang lahat.
Ang dagat, yung pagtambay dyan sa may upuan sa tabing ano, sa may likod ng bahay niyo.
Yes. Hindi papabayaan ni Kalingap Rab and ng Team Kalingap, lalo na din ni si Edu. Ni Edu si Vheancy at saka ang kanyang pamilya. Kaya Pag-pray lang natin and ano, supportahan lang natin yung mga vlogs ni Kalingap Rab para mas makaipon siya agad ng uh, funds para sa pagpapatuloy ng pagpapabahay nila Vheancy.
Pag nakalipat na kayo, baka di na tayo makapunta dito or ako. Ako lang pala.
Pwede naman po itong bisitahin.
Hmm? Pupunta ang Kalingap sa Baguio. Pwede ka bang sumama?
Ay, niyaya din pa.
Or ano? Gusto mo sumama? May pasok ka yata eh.
Ano po ay, hindi ko pa po alam.
Hindi mo alam kung sasama ka sa Baguio? Yeah.
Magpapaalam pa po ba?
Sayang naman. Sana makasama ka para maging kahit paano mas maging masaya dun.
Sana makasama si Vheancy.
At syempre, yung ibang angels din. Makita ka, makita ko ulit kayo magkakasama.
Banding banding.
Masaya yun. Mabuo ulit tayo. Kung hindi ka makasama, siguro baka hindi ko ma-enjoy yun. Malulungkot ako. Totoo yun. Oo. Mm. Kawawa naman ang hobby dun.
Magpaalam po. Ang bihira.
Kawawa naman ang hobby.
Mapaalam po ako kay ano, Mama Ros.
So yun po mga kalingap, no? Grabe yung uh, nakaka-intrigue yung story ni Vheancy. Pero in uh, God's will po, matatapos din yung pabahay ni Vheancy, no, mga kalingap. So yun po mga kalingap, mga kapinatics natin dyan. Ako po yung magpapaalam na. Mag-iingat po kayo lagi. Paki-like po ng video na to and paki-share na rin po sa ating mga E D C supporters out there. Shoutout po sa inyong lahat dyan. Ingat po kayo lagi. Ako po muna ay magpapaalam muna. And cheers!